Okay na to? Magsa-shower ka po ano? Ang layo ko na, nasa DOST na ako eh. Bigla
Kitang kita ko rin ang saya sa iyong mga mata. Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa.
Saan po kayo sa Makati, ma'am?
Ano po?
Saan po sa Makati?
Sa ano, Bago.
Ah, okay. Dito rin daan natin, ma'am. Kala ko meron sa Perpetual. Ang tagal ko nag-aantay ng booking eh. Diyan lang ako sa 8 eh. Nakarating na ako ng DOST. Tambay ako ron. Tapos saka may pumasok ng dito. Lumayo tuloy ako. Dito na po. Sabi ko lang.